Ayun na nga guys, nakatambay kami nga pala dito sa may gotohan at nag-iisip ng kung anong bibilhin pulutan kasi nautusan kami na manginginom doon sa amin. At ayan na nga si pareng RJ, nagda-drive na para naman mabili na natin pulutan na masarap. Di namin alam kung anong bibili namin pero maghanap tayo. Kaya tara, samahan nyo. Oh, let's go! Nagra-rides na nga pala si RJ dyan at tamang bomba-bomba lang. Oh, may narurot-rurot pa. Napakalupit-lupit talaga nito na pareng RJ. Ano, kahit traffic yan, harurot niya pa yan. Loads. Ang lupit-lupit mo. Sa sobrang lupit nga mag-drive ni pareng RJ. Pero na, sa crossing na kami at siya ay naiilang pa rin kasi ang daming natawid dito at syempre hindi na wala ng police. Kaya baka mahuli tayo. Kaya i-chill sila mag-drive. Kaya yan, chill-chill lang. Habang naghahanap tayo ng pulutan na mabibili ng manginginom doon sa amin. Pero may nakita na nga kami dito guys, lechon. Lechon, lechon ni Manoy.
Lechon, lechon, lechon. You know? Bold bike oh. Di ba prito manok, bay?
Yun na nga pala, pritong manok nga pala bibili namin, nagkamali kami kaya pumunta na ulit kami dito sa pritong manok. Ayan na nga guys, tinatadtad na yung ating binibili. Bagong init pa yan, napakasarap niyan guys. Ayan nga pala yung driver natin, napakalupit oh. Nakasandal pa ang kanyang kamay, talaga namang bigatin. Ayan nga pala yung kanilang street food dito sa tabi-tabi sa amin. Napaka-healthy niyan guys, napakasarap. Yummy, yummy. Ang sarap-sarap talaga niyan guys, kaya hindi mo na alam ang lasa niyan, pero puta na, napakasarap talaga niyan. Grabe, grabe, yummy. Ayun na nga guys, di ko namalayan, nandito na ulit kami sa inuman. Yun lang guys, bye bye!